Research Channel. Welcome to the island of waving hearts, San Antonio.
Ang San Antonio ay isang fifth-class municipality sa lalawigan ng Hilagang Samar. Ayon sa census noong 2020, meron itong populasyon na 8,882 katao.
Nganhi mo diri sa San Antonio kay maayo gyud ang kanang kaliguan diri ah. Kung kuan ako. Oo, lami ang dagat.
Ang mga white beaches ng isla ay tinuturing na isang undisturbed paradise at magiging premier tourist destination sa rehiyon ng Eastern Visayas.
Victoria, may Victoria, may Allen. Adto sa Buka, Victoria adto, ini Allen ini. Sa dinhi sa Kanggahan, kun puro kahapon, sir, 50 pa man kahapon kay an capacity ko namo, mga 3 sila. 650, 650 ko lang trip. Kun sa Allen liwat, 65 pamasahe, pero depende sa nakabutang sa CPC nira kung pira ira karga. Ira pagkadi dinhi, ma'am, pag-abot dito, amo ito ginsiringan sira nga pwede man kumadi kamo sa Antonio, kay tal maupay dito nga kariguan. Kay danay ginbibiling nira sa mga pagkadi diri, ginbibiling nira an mga white sand kuno, white sand. Oh. Kay kita man nira an white sand ko dito.
Mula San Isidro, Northern Samar or Victoria, nasa 30 minutes na travel papuntang San Antonio na sakay lulan ng bangka.
Actually, San Antonio is white sand beach. Paikot talaga ang buong San Island is white sand beach. Parang hindi namin ramdam masyado yung gulo or yung takot compared sa mainland, lalo na yung mga inland municipalities. Dito kasi Napaka-peaceful at saka almost zero crime rate kami dito eh. Kaya medyo, although na may presence ng mga ganon, dito hindi feel masyado.
Kakaiba rin ang San Antonio dahil ito ang nag-iisang munisipalidad sa Northern Samar na nagsasalita rin ng Cebuano dahil sa pagdagsa ng mga Boholano at Cebuano settlers noon. Ang mga lokal ay nagsasalita ng Waray na siyang pangunahing wika ng Northern Samar at ito ang pangunahing lengua franca sa isla.
Biyahe namin dito nakadepende lang sa season. Pag gantong season, yung hindi pa summer, mostly mga locals lang yung pasahero namin dito. Pero pag peak season naman, yung summer, halos TURISTA din. Mostly weekend pupunta yung TURISTA. Pag may irugso na, pag may ganyang TURISTA na nagtatanong, walk-in, sinasuggest naman namin lahat ng resort kasi very accommodating naman yung lahat ng resort, maganda naman.
Ang pananatili sa isla ay pinakamainam para sa pamilya at barkada getaway. Maraming mga bagay na dapat gawin upang hindi ka magsawa. Pananatili sa buhangin na may tanawin ng karagatan lamang ay kasaya-saya. Dagdag pa, maaari kang manatili sa iyong cottage, subukan ang kanilang floating cottage o gumawa ng ilang mga kapanapanabik na aktibidad. Maaari mo ring tangkilikin ang paglangoy, snorkeling, jet skiing, kayaking, o umarkila ng motorsiklo o bisikleta at maglibot sa isla. Pag walang TERORISTA, siguradong may TURISTA. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Punta na ng San Antonio. Bye! Research Channel.